Isang Super Health Center sa Antipolo ang sunod namang ininspeksyon ng Department of Health kahapon. Batay sa impormasyon ng DOH, 2024 patapos ang konstruksyon nito. Pero kahapon lang din umano ito nagbukas at naging operational. Si Vel Custodio sa detalye.
Bukas na ang Super Health Center sa Tanza 2, Antipolo City, Rizal matapos ang isang taong pagkaantala. Nakitang operational na nga ito nang mag-inspeksyon si Health Secretary Teodoro Herbosa kasama ang media.
Sa impormasyon mula sa Department of Health, September 2024 pa dapat operational itong Super Healthcare Center sa Antipolo City. Kaya isang taon na umano ito nakatenga. Pero sa pagpunta ng DOH dito ay operational na ito.
Ang report sa akin is this is not functional at nakapadlock. Kaya binisita ko. That's the reason. Yun ang report sa amin, sa central office. So, this was padlocked and not being used. Pero, nakita nyo, ginagamit naman. I'm happy, ginagamit siya.
Ayon sa ulat ng DOH Region 4A, humingi ng pondo ang local government unit sa DOH para sa pagpapatayo ng pasilidad noong 2022 na nagkakahalagang 11.4 million pesos. Bukod dito, naglaan din ang DOH ng 7 million pesos sa pondo para sa mga equipment ng pasilidad na nai-deliver na noong 2022 at 2023. Pero sa kabila ng kumpletong pasilidad at kagamitan, natuklasan ng DOH sa kanilang quarterly monitoring at investigasyon na kahapon lang nagbukas ang isang Super Health Center sa Antipolo City.
Completed in July of 2024, transferred to them in September, pero operational today. Matagal pa rin sa akin yon. I think we can improve our work for primary care facilities even faster. The moment it turn over sa'yo, sana patakbuhin na. Di ba that's a year? That's a year. If you see 30 patients a day, eh, ilan libong pasyente na sana nakita natin if it was operational.
Depensa ng lokal na pamahalaan, na kakulangan sa manpower at gamit ang nagpatagal sa proseso ng pagiging operational ng Super Health Center.
Papasalamat tayo na meron pong struktura na binigay po sa atin, may mga equipment, pero siyempre hindi naman po tatakbo ang isang health facility kung wala po itong manpower at iba pong mga gamit. So yun po yung kinailangan pa hong gawin ng aming pong lokal na pamahalaan na hindi naman po ganun kadali. So kung sasabihin po nila na ginawa po ito or pag-ooperate po nito ay dahil sa pagdating po nila, hindi po ito totoo.
Bukod dito, hinintay pa muna ang issuance ng lisensya para sa paggamit ng laboratory, radiology at x-ray. Paglilinaw ng LGU, isang taon naman nang bukas ang Barangay Healthcare Center sa tabi ng Super Health Center na nagbibigay din ng serbisyong medikal.
Ito pong Tanza ay sinimulan lang po natin gamitin. Pero klaruhin lang po natin na meron po tayo kasing katabi na barangay health stations na taon na po ang Ito po yung pinapakinabangan ng ating mga kababayan.
Bagamat hindi ito itinuturing na Ghost Super Health Center, ayon kay Secretary Ted Herbosa, posibleng isama pa rin ito sa 297 Super Health Center na isusumite ng DOH sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.